Hello mga kapadyak, welcome to my YouTube channel. So, ngayon po ay ipapakita ko kung paano mag-overhaul ng fulcrum zero. So, una po ay tatanggalin lang po natin itong mga screwer. So, kailangan lang po natin siya ng five millimeter Allen wrench, two point five Allen wrench, adjustable wrench, at grasa po mga kapadyak. So first step po ay tatanggalin po natin tong dalawang Allen wrench na to. Yan. So makikita nyo po, matatanggal nyo po itong kaliwang parte. Pangalawa po, kailangan po natin ng two point five Allen wrench para matanggal natin tong kono na to. Ayan mga kapadyak, luluwangan lang po natin to. Sa mga fulcrum zero po to, sa mga fulcrum meron po. Kuha lang po tayo ng screw, pamukpok natin. Medyo matigas po siya mga kapadyak kasi ngayon lang po ma-overhaul to. Gamit lang po tayo ng mallet para maitulak natin tong ihi na to. Yan. Ito po kasi, ito po yung lock niya. Parang sa headset din po tong type na to. So ayan, matatanggal nyo na po tong ihi niya mga kapadyak. Yan. Pwede nyo na pong tanggalin tong takip na to, itong cover ng bearing. So, matigas po siya. Gumamit, pwede po kayong gumamit ng flat screwdriver. Yan. So pag natanggal na mga kapadyak, tanggalin nyo na lang po yung bearing. Tandaan nyo lang po mabuti mga kapadyak yung tamang paglagay ng bearing kasi minsan baliktad po to, nababaliktad. So ganun din po sa kabila mga kapadyak. Tanggalin lang po natin yung cover ng bearing. Yan. Napakaitim na kasi ngayon lang to na overhaul.
So pwede, pwede na natin siyang linisan mga kapadyak. Mga ceramic po to, ceramic. Maaari po kayong gumamit dito ng W D forty mga kapadyak para sure na malilinis mabuti. Make sure na yung dating grasa niya po is matatanggal niya po mabuti or malilinis niyo. Yan. Pag nalinis niyo na po yan mga kapadyak, linisin niyo na rin po yung ihi niya at yung kono. Napakadali po mag-overhaul ng fulcrum zero po mga kapadyak. Yan, lilinisan nyo lang po itong mga kono niya. Yung bearing, linisan nyo po. So maganda po talaga pag may W D forty po kayo para malinis nyo pong mabuti. Yung mga bagong wheelset po, ma ganito rin po yung gawin nyo mga kapadyak. Pa-overhaul nyo po, pa-regrease nyo, para po tumagal yung mga buhay ng mga bearing. Para hindi po kayo ganong gumastos mga kapadyak. Pwedeng pwede nyo pong gawin to sa mga bahay ninyo mga kapadyak. Napakadali lang po.
Make sure na malilinis nyo po lahat mga kapadyak. Pati mga cover niya dapat malinis. Basta meron kayong Allen wrench na five millimeter, two point five millimeter, gamit po kayo na adjustable wrench, flat screw, yan, grasa, pamunas, makakapag-overhaul po kayo ng fulcrum zero. So, ayan mga kapadyak. Pag malinis na po lahat, maaari na natin po siyang lagyan ng panibagong grasa. Ayan mga pagkapadyak, pag naglinis po kayo ng, mga, ng nag-overhaul kayo ng panlikod na fulcrum, make sure na lilinisan nyo na rin po itong tatlong powels niya. Ito po yung tinatawag na powel. Ito. Yan, yung mga kanya. Ngipin. Yan po yung siya sa sprocket po to sa cassette body na nakakabit. Linisan nyo na rin po mga kapadyak. I-regrease nyo na rin po.
Yan, i-assemble na natin po ulit mga kapadyak. I-regrease na po natin. Make sure na lahat po ng kinakapitan ng bearing po is may grasa mga kapadyak. Yan, gagrasahan na po natin. Ito po yung kagandahan ng fulcrum zero mga kapadyak, napakabilis, napakadaling i-overhaul. Ang problema lang dito, pag naputulan kayo ng rayos, napakamahal, kamot ulo po kayo mga kapadyak. Yung mga sobra-sobra pong bearing ay grasa mga kapadyak, punasan nyo na lang po. Yan. Yan, muntik na. Huwag niyo pong kakalimutan to mga kapadyak, itong cover po ng bearing. Tulak niyo lang po siya ng flat screw mga kapadyak para lumapat.
Make sure mga kapadyak yung cover ng bearing is lumapat po. Ayan. Una po ay pagbalik, higpitan po natin ng mabuti po muna tong kono bago natin luwangan po ulit. Luluwangan natin siya ulit. Check nyo po kung may alog. So, ayan, gagrasahan din po natin lahat po ng may mga thread mga kapadyak. So, higpitan lang po natin, gagamit po tayo ng dalawang five millimeter Allen wrench. So, ganun lang. Ganun lang po mga kapadyak. Harap likod po, ganun lang po yung gagawin nyo. Yan, okay na naman po siya. So, pag medyo mahigpit po, luluwagan nyo lang po ulit yung tornilyo. Luwagan nyo po ulit yung kono.
Yan. Ganun din po yung gagawin nyo mga kapadyak sa harap. So pag may natutunan po kayo sa mga video yung ginagawa ko, please subscribe my YouTube channel. Mag-like na rin po kayo, comment, share, at i-click nyo po ang notification bell para updated kayo sa mga video ng aking gagawin. Thank you. God bless mga kapadyak.